Ano kaya ang feeling mo pag ikaw ay kinasal sa isang taong pinapangarap mong makasama hanggang sa huling pintig ng iyong puso? Nagpapalitan kayo ng I do, I do sa harap ng pari o judge. Isinusuot sa bawat isa ang mamahalin na wedding ring. Gumastos ng malaki para sa handa sa kasal. Pero ang totoo niyan, inutang naman sa Bombay. Di ba, ang saya-saya nyo sa loob ng ilang araw. Pero pagkasunod na araw, hiwalay naman kayo. Dahil lamang sa utang sa Bombay na inihanda sa inyong kasal. Kung titingnan natin, ay isa itong masasayang uri ng panaginip na punong-puno ng pagmamahal dahil ikaw ay isa sa ilalim sa sakramento ng kasal na kung saan ito ay tinatawag na pag-iisang dibdib. Kaya lang, ayon sa mga iba't ibang kwento, ay kabaligtaran daw ito ang ibig sabihin nito dahil ikaw ay mamalasin. Sinasabi nila kapag napanaginipan mo ito ay senyales daw ito na may paparating na malaking problema sa iyong buhay, maaaring problema sa iyong relasyon, pamilya o kalusugan. Ayon naman sa dream expert na si Lauri Loewenberg ay meron daw itong tatlong magkaibang ibig sabihin, depende sa kung kanino ka ikinasal. Una, kung ikaw ay kinasal sa kasalukuyan mong kinakasama, ang ibig sabihin nito ay nasa sitwasyon kayo ng partner mo na kung saan iniisip o pinaplano nyo nang bumuo ng isang pamilya dahil sa tingin nyo na ay kaya nyo na. Ang masayang pakiramdam na to kung saan nakakaramdam ka ng excitement sa paparating na transition o pagbabago sa buhay magkasintahan ay nananatili sa iyong subconscious na nagpakita sa paraan ng isang kasal sa iyong panaginip. Pangalawa, kung ikaw naman ay kinasal sa iyong panaginip sa isang taong di mo kilala, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay,